Mga busing, itong halaman pala ito, pag naka, ano kayo nito sa kagubatan o sa madaanan nyo kung saan mang daan, huwag nyo ito bossing masagi kasi delikado po ang halaman na ito. Ito pala ay tawag sa amin langatong, sa Tagalog alingatong. Delikado ito mga bossing pag nasagi nyo konti sa nakadikit to sa balat nyo dito sa kamay nyo o sa ano. May mga ano to mga bossing, tawag dyan, may aras yung ano niya, maliliit na may maliliit na parang ano, mga karayom, papasok yun sa ano nyo, sa dito sa balat. Huwag nyo tumasagi o ano lang. Iwasan nyo mga bossing pag may ganitong kayo makita ang halaman o kahoy. Delikado ito mga bossing. O, sige mga bossing, ito pala yan. Pakita ko sa inyo mga bossing ang kanyang dahon. Malapad na. Ito pala mga bossing ang ano niyan, sa, sa ilalim, yung sa ilalim niya. Ang delikado makalagay sa balat. Makati, mahapdi yan mga bossing pag nakaano sa balat natin. O, sige mga bossing, alingatong ang tawag niyan sa amin. Langatong sa Bicol. Sige.